Julie, sige. Ayan o, tingnan natin.
Ikaw din sa...
Ang dami, oh, ang dami. Good morning, Ate Rose.
Good morning po, sir.
Anong niluluto mo?
Embutido po.
Ayan, ito ang aming embutido ng Hapag HubbyBees.
Opo.
At ang lagi naming suggestion dyan, paano natin, paano natin niluluto ang embutido natin, Ate Rose?
Ah, lalagyan po ng egg, sir.
So, ang ginagawa natin, ini-slice namin, tapos sinasawsaw namin sa beaten eggs.
Slice po. Itlog. Ah, opo.
Ayan, tapos saka natin pina-fry. Yan ang masarap na way para kainin yung embutido. Pero masarap din siya kahit hindi mo gawin yan. As is, masarap na siya.
Opo. Kahit iinit lang po siya, hindi na kailangan iprito. Masarap.
Uh, yep. Ito lang yung pinaka, mas masarap lang sa amin pag ganito ang way. Yan, nakakagutom. So, eto na nga mga HubbyBees. Today is office day, kaya papasok ako sa work today. Si Hubby David naman meron siyang recording, kaya medyo busy ang araw namin ngayon. So, nagluto na si Ate Rose ng aming paborito at napakasarap na embutido. Uh, kung hindi nyo pa natitikman at gusto nyo umorder, follow our page, Hapag HubbyBees. At abangan nyo po yung announcement namin para sa next batch ng orders. Pero bukod sa embutido, meron pa akong namimiss na kainin. Sabi ko kay Ate Rose, iluto niya yung tuyo. Kasi masarap ang tuyo sa umaga. Kaya ito, pinipay na ni Ate Rose. At gusto ko din ang sinangag, Ate Rose, no?
Opo. Ito po, nasa pa lang, sir.
Ayan. Nagsasangag din. Masarap ang tuyo at saka embutido namin sa sinangag. Ayan, oh, guys. Ito na yung embutido. Tapos ito na yung paborito kong tuyo. Oh my God, ang sarap. Siyempre, hindi masarap ang tuyo pag walang suka. Thank you, Ate Rose, for cooking.
Welcome po, sir.
Tia Julie, kumusta na ang ating mga gulay?
Ayun, ang pala maraming kakarbit.
Maraming bunga? Ay, harvest? Ay, harvest na natin. Halika, dali.
Tapos, ma, hindi lang maganda yung ano, yung kamatis, bulaklak ng bulaklak, hindi na, hindi.
Anong tapos? Alin? Hindi na, hindi natuloy? Bakit kaya?
Hindi ko lang alam eh.
Baka sa abono. Kailangan ba ng abono? Tingin mo. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga ating garden. Kung ano nang itsura. Let's see. Grabe, ang dami ng bunga ng ampalaya namin. Mukhang ano, magsasawa kayo sa ampalaya. Lindy, Ate Rose. Kuya Julie.
Opo.
Maganda kasi healthy.
Opo. Gusto ko po yung
Kaso yung tulang talong namin, oh, ano, ang tigas pero mukhang ano na.
Magulang na yan.
Magulang na daw. Gagawin daw ni Tia Julie yung pananim. At ito na yung aming mga ampalaya. Guys, ang dami. Super dami. Ano, namumuti na si Tia Julie. Pwede ba ito putihin, Tia Julie? Mas...
Oh, pati na yan.
Pwede na ito?
Didilaw na yan.
Hindi na daw ito. Ito, yan. Oh. Ito natin. Ayan. Halika, ang dami. Ayan, ala.
O, dili ka.
Ang dami.
Dili ka sa...
Ikaw na, Tia Julie. Sige. Ayan, oh.
Ikaw din sa...
Tingnan natin. Ang dami. Oh, ang dami. Oh my God.
Ito, ito, ito.
Nakakatuwa.
Eh, yung pa Tia Julie. O, kunin mo na, Tia Julie. At nakakatawa, tingnan niyo. Tingnan mo ang aming sili. Purong pula. Kasi natutuyo na, sabi ko kay Ate Rose, kahit natuyo, Tia Julie, kahit tuyo niyan, pag natuyo, kunin, i-blender namin para maging chili flakes. Kaya itong chili flakes, Tia Julie, ay grabe, tingnan mo, ang dami na oh. Pati yung kabila, ang dami namin sili, ang pupula. Ang gaganda, ang dami.
Kamatis ang hindi maganda.
Yung kamatis lang daw ang hindi tumutubo, sabi ni Tia Julie. Alam mo, Tia Julie, baka dapat ang kamatis natin ay nasa di,
Lupa.
Lupa.
lupa. Oo. Ilipat natin. Pero nakakatuwa. Baka ito yung aming ampalaya. Ang dami, ang dami, ang dami tumubo ng ampalaya. O yan, meron na kayong pang ano, tanghalian. Ang kapartner na lang yan ay either tuyo or isda.
Tuyo.
Ang dami namin ng naputi, oh. Mamayang ano, tanghalian nyo. Okay, perfect. Tikman na natin ang niluto ni Ate Rose. Um, natatakam ako sa aking ni-request na tuyo. Tapos di ako magkaano.
Kamay lang po kayo, sir.
Siyempre, masarap kumain. Pag tuyo ang kinakain ko, masarap nakakamay, guys. Ayan. Kuha tayo ng sinangag. Yum. Ay, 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 ay. <laughs> Tapos, siyempre, masarap na may uh, itlog. And then tuyo. At siyempre, itong ating napakasarap na embutido. Guys, ganito yung embutido. Ganyan ginagawa ni Ate Rose sa embutido namin. At the best siyang kainin kapag pina-fry. Sana matikman yung embutido. Sarap. Siyempre, ang namiss ko na tuyo. Na may suka. Oh my God. Sarap. Nakaka-happy pag ganito ang iyong breakfast. Ate Rose, Tia Julie, kumain na kayo?
Ah, mamaya na po, sir. Nagkape lang po kami at yung tinapay.
Tinapay, mamaya kakain.
Apo, mamaya na po.
Yung ampalaya, lutuin nyo na, Tia Julie. Mamaya tanghali, kainin nyo.
Apo, sir.
Sarap!